Ating pong kausapin ang isa sa mga uh, non-governmental organization na nagmamasid po at nagbibigay nga po ng kaukulang karapat-dapat na impormasyon tungkol po sa pangangalaga sa ating kalikasan at dyan din po mga kapatid, ano ho, ay nasa area po ng Albay. Si Enjo Sarmiento, ang isa po sa mga researcher ng Kalikasan People's Network for the Environment. Enjo, magandang umaga.
Magandang umaga rin sa inyo, Sir Ted, and sa lahat ng ating tagapakinig.
Apo, salamat po sa inyo pong panahon at paunawa po sa sorry po at na-delay po ang ating panayam. Uh, Sir Enjo, pwede ho ba ninyo kaming bigyan lang ng background, ano?
<laughs>
Kasi itong uh, <clears throat> nangyari dyan na pagragasa ng putik at lahar sa along the Mayon Volcano area, no? Itong mga bayan dyan sa, sa nakapaligid dito sa Guinobatan, uh, particularly, no? Ay dati nang naranasan nung Bagyong Rolly, di po ba?
mm. Mm.
Okay.
Mm, exactly.
Oo. Nung panahong iyon na kung saan nangyari itong Bagyong Rolly noong puding Oktubre ng twenty twenty, uh, ano na ang inyong obserbasyon at ano na ang inyong naging babala?
Mm. So, gaya naman nung nabanggit niyo, Sir Ted, uh, after nung naging mapaminsalang epekto pagdaan ng Bagyong Rolly, ay nagkaroon na ng panawagan kahit noon pa man na ipasara yung mga quarry noong panahong yun dahil kahit yung mga lokal mismo ng Albay at uh, up to the to the national level ay itinuturo na kung hindi man exactly yung mga quarry ang dahilan ay naging malaking bahagi sila o dahilan para lumala ng ganun sa tindi yung naging pagbaha na nasubaybayan nga ng pagdaan ng Bagyong Rolly. Na, na sa, sa records natin, yung Bagyong Rolly ang pinaka uh, mapaminsalang bagyo nung, nung year na yun sa Pilipinas. At talagang mabigat yung naging epekto nun lalo sa, sa pagdaan niya sa Albay. So, uh, nagkaroon ng maraming panawagan ng mga pag-aaral para ipasara yung mga quarry dahil uh, malaking, yun nga, dahil ng binanggit natin, malaking dahilan ang mga quarry kung bakit lumala ng ganun katindi yung naging pagbaha at uh, pagguho ng lupa sa Albay.
Uh, uh, sa huling bilang ng grupo ninyo, no, uh, ako itama mo kung mali ang inyong lingkod, mga labing apat na mga quarry operators ang, uh, ang sinasabi na violators na sa environmental laws.
Mm-hmm.
Pero hindi lang labing apat ito na quarry sites diyan sa area ng uh, sa Albay?
Mm.
Mm-hmm, exactly. Um, ang ang isa ang isa kasing kinakaharap natin ngayon ay sa usapin ng pagkuha ng datos mula mismo sa uh, sa lokal na pamahalaan at sa pambansang mga kawani ay medyo may kahirapan talaga yung pagkuha natin ng mga datos dahil uh, medyo ma- mabagal ang proseso at gayon din hindi kumpleto ang mga impormasyon na ibinibigay ng mga kumpanyang nag-a-apply ng permit. Pero gaya ng nabanggit niyo, Sir Ted, ay sa, sa huli nga namin taya ay maaaring umabot pa sa dalawang, uh, dalawampu kung tama ang pagkakatanda ko sa mga sa mga may permit na nasa Albay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kung babalikan natin yung uh, taong twenty nineteen, sa, sa katunayan, hindi bababa sa three hundred sixty-nine permit ang inilabas actually to at least one hundred thirty-five companies sa uh, sa Albay para magsagawa ng quarrying and mining operation.
Okay, sige. So, <clears throat> nung panahong iyon, nanawagan na kayo, no, nang kar- magkaroon nga ng total review dito, no, sa quarry permits. Hindi naman natin siguro, siguro, uh, ik- ikaw ba'y sumasang-ayon, uh, Enjo, sa inyong lingkod na importante naman po ang quarrying eh, sa usapin po ng konstruksyon.
Mm. Mm.
Hindi ka makakapagpatayo ng building o bahay kapag wala kang buhangin, di ba?
Mm. Mm.
Wala kang graba.
Mm.
Opo, ang atin lang ho dito ay yung tama niyang lokasyon, di ba?
Mm.
Oo, at saka yung lapit nito doon sa mga kabahayan na maaari maapektuhan kung sakasakali nga na magkaroon ng pagbabaha, no?
Mm. Exactly.
Anyway, oo. Um, pero ano ba ang call ninyo nung panahon na hindi umano pinakinggan, hindi pinansin, at ngayon, pag-uusapan na naman natin to, itong quarrying dyan sa Albay, maging sa paligid, palib, palibot ng, uh, ng ano, ng uh, Mayon.
Mm. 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 Yun, ah, tama rin naman yung binanggit mo, Sir Ted. Actually, yung, yung aggregate na kinukuha sa Albay is a very big part of the infrastructure projects, uh, particularly sa Region five at sa mga kalapit na region ito. Uh, kung particular nga sa Albay, uh, kahit yung mismong dating uh, alkalde ng Guinobatan, sinabi nila na wala namang masama sa quarrying, nagiging masama lang kapag expensive o proliferated. Ibig sabihin kung labis-labis at biglang dami yung pagdami ng quarrying activities.
<clears throat> Mm.
Kaya ang ang panawagan naman natin ay nagkaroon naman na rin kasi ng uh, internal investigations even with D N R and their Mines and Geosciences Bureau, as well as yung mga environmental groups nga natin na malaki ang ipinupunto talaga na hindi man natin mai sabihin natin hindi man ituro directly na ang quarrying ang dahilan dahil sabi nga nila normal naman na ang pagdaan ng mga bagyo lalo sa Region five dahil sila talaga ang isa sa mga uh, sumasalubong ng landfall sa mga bagyo natin. Pero yung pagpapalala at pagpapatindi kasi ng, uh, ng epekto ng mga bagyong ito ang pinaka-ipinupunto natin sa sa pinakakagyat. At uh, ito rin yung pinakamabigat na dahilan kung bakit uh, gusto nating muling paimbestigahan ang nangyayaring uh, pag, patuloy na pagbibigay ng permits even inside the six kilometer radius permanent danger zone sa, sa Mayon Volcano na uh, una, idineklara naman ng permanently prone to landslide and uh, flash flood.
Mm. Mm. <clears throat>
But pangalawa is actually also within the Mayon Volcano Natural Park.
Mm. Mm.
So yung mga ganitong exploitation must really be investigated and if proven illegal and detrimental to uh, to the communities around Mayon Volcano, should be immediately stopped.
Mm. Oh.
And lalo-lalo pa yung mga illegal activities na hindi dumadaan sa tamang proseso at nakakapagpatuloy ng kanilang pagsasagawa ng quarrying.
Mm. Mm. Okay. Okay, sige. Well said. So, uh, in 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 parting, uh, Enjo, gaano kaimportante na naman ha, doon sa pangyayari noon na kaliwat kanan ang quarrying, pinahihintulutan ng L G U, maging D E N R, at ngayon, eto na naman tayo sisihan sa nangyayari diyang uh, mudslide at uh, malawakang pagbabaha sa Albay sa usapin ng pagpapasa ng National Land Use Act.
Mm-hmm. <laughs> Mm-hmm. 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 Mm. Uh, gaya nga kasi nung uh, sa, <laughs> gaya na sabi mo rin, Sir Ted, paulit-ulit kasi yung nangyayaring, uh, nangyayaring kalagayan na ganito. Dahil kung tutusin, nakita na natin yung ganitong uh, pag, pag, pag-alma kumbaga ng mga lokal natin, ng mga Pilipino, noong dumaan yung Carina at Enteng sa Rizal naman, nung bumaha sa Rizal at sa Kamaynilaan after ng bagyong Carina at Enteng. Kaya pinakamainam talaga na ma-review yung mga batas na mayroon tayo ngayon na kung tutuusin ay medyo maluwag pa at bungi-bungi sa usapin ng pagpapatupad ng kung alin talagang mga alin talagang mga alin talagang mga proyekto ang tunay na nagsisilbi sa sa mga mamamayan natin nang hindi sumasagabal sa ikapoprotect at ika-uunlad pa ng ating kalikasan. Gaya ng nabanggit mo yung uh, land use, uh, Public Land Use uh, Act, uh, meron din tayong isin- sinusulong at sinusuportahan na People's Mining Bill na kung saan uh, naglalayon din ito na ma- ma-review at kung kinakailangan ay maibasura ang naunang uh, Mining Bill Act noong nineteen nineties at mapalitan ng isang ng isang batas na tunay na mag magpo-promote sa mga sa mga proyektong pagmimina at quarrying na hindi kinakailangang uh, kumatumbas ng pagkasira ng kalikasan at pagkapinsala sa kabuhayan at uh, panirahan ng mga Pilipino.
Act. Hmm. Hmm. Mm-hmm.
Kaya pinakamainam talaga na makakuha ng pinakamalawak na suporta, hindi lamang sa mga mambabatas natin, kundi lalo sa mga Pilipino, sa mga, sa mga tagapakinig natin na meron tayong mga alternatibo na tunay na para ma- makapaglilingkod sa kalikasan at sa atin, mga alternatibong batas, at ito yung pinakamainam na maipa, maipopularisa natin at maikampanya natin para yun ang agad nating makitang maipatupad sa bansa natin.
Salamat na marami sa iyo. Ha? Thank you, Enjo, sa iyong panahon na binigay sa ating programa. Mabuhay ang inyong grupo diyan naman sa Kalikasan People's Network for the Environment. Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.